Magandang araw mga guys. Ito mga ginagawa nila ngayong araw ng Saturday. Oh, ayan po. Mga pinsan ko yan. Oh. Binubuhat nila yung buhangin at graba papunta sa loob ng bahay, papunta doon sa likod. Tingnan muna natin guys dito sa taas kung ano na resulta ng mga ginagawa na ito.
So chill.
Kakapagod guys umakyat.
Yeah, special effects.
Ito, tinatapos nila yung para dun sa poste. Sa ilalagay dun sa likuran. Dito, dyan guys. So, dyan ilalagay yon. Ayan. Puporma na sila guys. Para dun sa slab, second floor. Ayan na, binababa na guys yung para sa poste. Halo-halo muna, halo-halo. Halo-halo, halo-halo. Op! Ayan na guys, nahalo na, may graba na, may buhangin na, may simento pa. Ano ka pa? Pili na kayo, halo-halo lang. Sige, Naldo, halo.